So ayan, isa-isa ko nang pinapasok. So kung mahirapan, gagamit tayo ng pansalubong. Ito, asirado to. So pinapasok ko na. Dalawang elbow daanan ito. Ayan, pinapasok ko na mga kalinya. So pag nahirapan, mamaya doon sa pull box, salubungin ko to. Nalito na ako kung alin dito sa dalawa, kung umibabaw o umilalim pagdating dito sa may tapan. So hihipan ko ngayon. <clears throat> Tapos may tao dun sa kabila para malaman kung saan ko sasalubungin. Kasi nahirapan na akong ipasok ko. Kasi G I wire lang itong gamit ko. So ayan, uh, so ayan mga kalinya, nagtuloy na. So binigla ako, biglang pumasok sa may liko. So nakakalabas na ito doon sa kabila. Hindi na kailangan salubungin. So ganyan lang talaga. Tiis lang sa trabaho. Minsan may mga problema na <clears throat> nahihirapan. Kaya kailangan diskarte tsaka konting passion sa trabaho mga kalinya. So ito yung pull wire, oh, napalabas ko na. So ito yung aking main. Ito yung ano, uh, apartment number one, number two, three, and four. Ito nasa taas. Puputulin pa. So dyan yung aking full box. So napalabas ko na, lagyan ko ng tape yung dulo. And then hihilahin ko ulit dito para masukat ko ng tama yung wire kung gaano kahaba. So ito yung pull wire na may tape. Hinila ko from panel board hanggang pull box. So ayan yung haba na susukatin ko ng feeder line para sa apartment number one. Medyo mahaba din. nine meters lahat ng ano, uh, feeder line ng apartment number two. <clears throat> So dahil line to neutral kami para sa tamang polarity, ito, itong ating uh, line, yung may tape dahil parehas lang ng kulay na white yung ating T H H N number eight. So nalagyan ko ng blue tape dahil yun ang available ko. So ito yung line. So para sa tamang wiring ng mga lighting. So pagbaligtad kasi, lalo na't mga L E D, nagbibilin siya. Or para safe, para pagpatay talaga yung switch pag magre-reflect dito. Sa switch pa lang nako. So wala na talagang uh, kuryente, hindi hazard yung ating gagawing paglilinya. So nilagyan ko siya ng line, kabilaan dulo ng ating wire. Na-cable pull ko na yung dalawang pinto ng apartment. So ito yung pangatlo, fourteen meters ang haba niya. Simula dun sa panel board ko. Panel board, ayan yung wire. Papunta dun sa ating pull box na kulay blue, dun sa may kanto. So fourteen meters, ito na, ito na yung susunod ko. And then ito yung kasunod pang apat. So dalawa na yung nalagyan ko, ito yung pangatlo. Naka-prepare na yung wire. So hilahin na lang mga kalinya. Yun, yung sa panel board na yun dito.
Ayan, yung panel board na yan. Ito yung wire, naka-prepare na. So, ako ang hihila. Then, tutulungan ako ng aking kasamang si Kuya Ben. Kuya Ben, i-upload ulit kita sa YouTube. Ayan ang aking makakatulong pagbabatak ng wire. So, hanggang doon sa dulo. So, ayan. O, hilahin ko na ulit. O, ayan. O, hila. So, ayan. Ah, dito na. O, hilahin ko. Sabi, pagka nandyan na yung marka, tama na ano. O, hila. Hila pa. Hila pa. Ano? Dali. Ah, matigas pag isang Ah, ayan. Hila pa. Ano? Dali. Ah. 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 Tama na yan. Okay na yan, okay na yan. Ah, sige, salamat. Okay, okay. Ayan mga kalinya, tatlo na. Ayan, ang dalawa. Ito, isa. Ito yung isa. Ito yung pangalawa. Ito. Ayan. Yan, ito yung pangatlo. So, na-cable pull na namin yung feeder line ng tatlong pinto. Yung pangapat ko na i-cable pull, seventeen meters. So, lahat-lahat na na-cable pull ko ay una yung nine times two is eighteen. Yung sumunod, eight times two is sixteen. Tapos yung sumunod is fourteen times two is twenty-eight. Ito, seventeen times two is thirty-four. So, total lahat, ninety-six meters. So, may matitira tayo sa wire na mga fifty-four meters dito sa isang box na number eight. So, tama lang ginawa ng contractor ko. Bumili ng isang box, hindi per meters para makatipid. Di ba, Kuya Ben? Yan si Kuya Ben. Ito mga kalinya, na ginagawa ko na yung isang panel. Tinerminate ko na yung ating main feeder line, number eight. And then, ito yung sa, para sa aircon natin. So, number twelve lang yung nilagay ko. Kasi maliit lang naman na aircon nilalagay, inverter pa. Tulad ng aircon ko, almost three ampere lang naman. So, kung malalaki pa, ito number ten. So, ito lighting. So, line, neutral line. And then, ito yung sa outlet. So, ito yung sa panel ng isa nating pinto.
Ito na yung finished product ng ating isang panel mga guys. Nakatap na. Wala akong ginamit na cable tie. So electrical tape lang kahit pa paano inayos ko at ginawa ko ng maganda mga kalinya. Itong isa mga kalinya, ito ng ating isusunod. So two branches lang. So makikita nyo may isa tayong raceway na walang laman. So spare yan in case na may kailangang idagdag sa, sa taas o kung ano man. So meron tayong uh, pagdadaanan ng ating mga wirings mga kalinya. So ito yung susunod ko na i-terminate yung mga home run natin sa ating mga circuit breaker mga kalinya. Pangatlong panel. So dito naman sa project ko na may, may high ceiling. So magkakabit na sila ng spandrel. Kung makikita nyo, ayan, nasa baba ako. Pero isinom ko yung camera. Nakapag-layout na ako ng aking mga raceway para sa mga ilaw. So takpan man nila yan, mamaya wawiringan ko na. So para hindi ako, ah, nasa nawala, sorry. So ayan. So para hindi ako malate dahil baka takpan na ng karpintero, so wala pang wiring. So dapat maagap tayo mga kalinya. So lilinyahan ko na yan mamaya, lalagyan ko na siya ng mga connection dito sa high ceiling mga kalinya. So ayan, naka-zoom na yung camera ko kaya parang malapit siya. Finishing naman tayo mga kalinya dito sa apartment o project natin. So mga switches and outlet yung mga nasa plastic na yan. So isa-isa kong kakabit mga kalinya. So ayan, ilalagay ko na yung mga switches. Trigang white series. So yan yung connection ko. <clears throat> Then ito, mga receptacle lang siya. Ayan, sorry. Ayan, mga convenience outlet. Kabila. At ito yung convenience outlet sa ating working table, kitchen table. Ito ang ating receptacle para sa C R natin. Ito ang switch niya. So ayan, apat na pinto yan ko, kumpletuhin ko yan mga kalinya. So nag-uumpisa pa lang ako ngayon dito sa apartment project ko. Nag-splice ako mga outlet, nag-splice. So ganito ginagawa ko. So ito, dito, iayapos ko lang yan dyan. Then dito sa kabila, ganun din. So hindi pa tusok kasi in case na masira yung outlet, meron pa rin siyang supply yung iba. So ganito ginagawa ko. Naka-splice dito yan. Then sa kabila, ganun. So ganun lang. Kaya yung iba, yun. Yung mga outlet niya, ganun yung ginawa ko mga kalinya. So ganyan yung ibig sabihin ko na splicing. So ganyan siya mga kalinya.
Yan, pagkatapos i-splice. Then ito, as usual, lagyan ng tape. So ganyan. Ganyan siya. And then kakabit na natin sa outlet. So ganyan na tayo mga kalinya. So may jumper line na tayo. And then nakakonect na yung ating outlet. Yan mga guys, naglalagay naman ako ng mga receptacle and then ng mga L E D bulbs dito sa aking apartment, apartment project. So itong isa halos fully finish na, konti na lang yung mga gagawin. Kaya pinipinish ko na rin yung mga electrical works natin. So ayan, ito wala pa. And then itong sa C R. So maganda naman siya, two bedrooms, may sala, may dining, may terrace. Ayan. Ito yung hagdan pababa. Uh, bedroom. Ayan. So ayan, yung mga ilaw na. And then meron siyang table light sa kisame. Ayan. So ito yung isang pinto. Ganito naman ang pagkakabit ng outlet mga kalinya. So convenience outlet. So ayan. So magkakaroon lang tayo ng jumper para magkaroon ng supply yung kabila. So ready na i-fix sa ating utility box kasi finish na rin yung pintura. Welcome guys, welcome sa aking channel. So for today's video, papakita ko lang sa inyo yung mga in-install ko submeter. So apat na submeter yan, nakatap na si submeter number one, number two. So sa number three yung load side hindi pa, pero yung line side nakatap na. And then ito yung sa submeter number four. Then ito yung mga lahat na kukonekta natin sa ating main feeder line galing sa meter. So yung load side nakatap na, pero yung mga line side ng meter hindi pa. So ito yung line side ng meter, ito yung load side, ito yung line, and then line one and four, and then two and three yung neutral line. So line one and line two, line two and line one. So ganun yung connection niya mga kalinya. So next na gagawin ko mga kalinya, ito, kakabit natin yung isolation switch papunta sa ating meter. So I mean yung meter sa pinakang poste na yan. Then pag nakabit natin, saka natin naman te-terminate to from uh, load side ng circuit breaker. Te-terminate natin to lahat. So wala nang cut off uh, circuit breaker kada pinto kasi medyo nagme-menos, pero okay naman yun mga kalinya. So next natin gagawin to. Susunod natin gagawin mga guys, ilalagay natin tong ating bolt on circuit breaker dito sa ating NEMA three R. So ayan, lalagay natin dyan. Then ito yung ating main feeder line papuntang meter. So mamaya ko pa yan maayos kasi may ginagawa pa yung mga tao, mawawala ng kuryente. So mamaya pa natin matatransfer yan. So fix muna natin to.
one hundred amperes. Ito yung dating may temporary connection. So, nilagay ko na ngayon sa meter. So, ito yung line natin. Ito yung neutral. So, ito yung line side. And then, ito yung load side. So, line, neutral, neutral, line. So, yan ang arrangement mga kalinya ng ating mga wire dito. So, ngayon, mamaya, ililipat ko na yung main dito sa ilalim sa ating uh, NEMA three R. So, ayun yung main. So, ang line natin dito is yellow. And then, ang neutral natin is blue. So, kinrim ko siya using uh, bad connector. Ayan. Tsaka yung isa, sorry, hindi kita yung isa kasi nakakapos ako. So, ayan. Nakakrimp yan. And then, pasok natin. So, tetestingin na natin mga kalinya. Tatlong pinto na yung tapos na may mga ilaw outlet. So, ayan mga guys, na-tap ko na yung ating, yung ating uh, uh, line papunta sa mga meter, sa pullback at saka sa mga meter. So, meron lang tayo nakakabit na temporary connection pa. Kasi ayaw paganahin ng boss ko yung mga sub-meter, dapat zero zero. Para pag may ay zero zero naman. So, tatry na natin paganahin yung mga load natin mga kalinya. Dito tayo sa apartment number one, switch on natin ang main natin. Ang lighting, yung sa aircon, at saka sa convenience outlet. So, try natin. So, dapat umilaw yan. So, ayan, umilaw. And then, ito yung sa tabo at saka sa wall lamp. So, ayan, umilaw yung tabo. And then, off natin yung sa ating uh, mga sa labas. Pala, sorry, ito yung sa hagdan natin. So, ayan, sa hagdan. Naka three-way. Ito yung mga ilaw natin dito. So, ayan, ilaw. Then, dito. Ayan. Then, dito. Then, check natin yung mga outlet. Kung may mga supply. So, kunin ko lang yung voltmeter ko. So, okay naman yan. Kasi kung may problema yan, mag-trip ka agad yung circuit breaker kung nagkamali. Pero for sure, meron yan. Pero, itetester pa rin natin. Gamitan pa rin natin ng voltmeter, mga kalinya. So, ganun ang gagawin natin one by one sa tatlong apartment na meron ng final na yung wiring installation ng mga electrical. So, ito yung another three-way natin nasa baba. So, ayan. Kailangan mag-ilaw yan. So, ayan. And then dito, patay natin. So, napindot na natin sa baba, kalin, mga kalinya. Sa taas. So, ayan. Okay na yan.
Dito naman sa isang outlet, dito sa terrace, so sa labas siya. So nilagyan natin ng uh, cover yung ating outlet protection sa heat at saka sa tubig para hindi pasukin ng tubig at hindi masunog o magkaroon ng any problem sa ating outlet. So ayan, nilagyan natin mga kalinya. So Royo yung brand nito, Royo. Maganda naman siya. Ayan. Mga guys, challenging itong pagkakabit ng isang tabo dito sa lugar na ito sa canopy. So nasa taas tayo. Ayan yung baba, taas. Ang problema ko dito, wala kaming hagdan at napakahirap naman kung magtatayo pa scaffolding. So ito, tansi. Ihahagis natin. Pagkahagis natin doon sa baba, ayun, nandun na siya sa baba. Itatali natin ngayon yung tabo, saka natin ihilahin at saka natin kakabit dito. So padukot lang. Kaya naman to. Try natin mga kalinya. So tinali ng kasama ko yun. Oh, hilahin ko na! Hilahin ko na ha! Para maitaas na natin yung ilaw. O sige! Antayin lang! So ito na yung tabo, yung ilaw. So buti na lang yung reflector, sakto lang dito sa bakal, hindi natanggal. So kahit pala tanggalin, mahirap din kasi tawag din eh. Ay, hindi mailalagay pala. So dapat to, sakto lang nakakapit dito sa bakal. So dito natin ilalagay sa junction box na yan mga kalinya. So ayan mga kalinya, naka ano na yung tabo, naka-connect na. So ipipix na lang natin dyan sa box na yan. Box, nakakabit na siya, naka So ipipix na lang natin. Konting tiis na lang, magagawa na rin natin yan. So ayun guys, oh, tingnan nyo, naikabit natin yung isa sa taas. Ayun, ayan oh. Naikabit natin. Nag-success tayo mga kalinya. So ito yung naman naman sa baba, oh, yung dalawa. So ayun, isa na lang. So konting tiis na lang. Gawa natin yung nasa taas. Ayan. So success tayo mga kalinya. So nakakabit natin yung dalawa. Ayan, okay na.